Katulad ni uh, Villar, hindi din daw naniniwala nga itong si Bato dela Rosa. Ayan, may statement na siya. Ano ho, medyo uh, nag-hibernate ata itong si De La Rosa kasi medyo matagal na hindi siya nagbibigay ng kanyang statement tungkol sa mga pangyayaring ito nga. Siguro, siguro kinukompose niya yung sarili niya kasi araw-araw ba naman na hindi makatulog dahil sa kaiisip sa kanyang I C C case, itong si Bato dela Rosa. So ayun, hindi na po nakatiis etong si Mister Bato dela Rosa at katulad na katulad ni Villar, magkaibigan kasi daw sila. Kaya hindi daw siya naniniwala sa mga ibinabato. Hmm, talaga. Ulitin ko, balikan natin. Kung ito po ay kahapon lang, baka sakaling, or baka ang publiko hindi rin ganong maniwala agad-agad. Dahil abay kahapon lang, abay kanina lang, di ba? Pero napakatagal na po panahon na napakaraming nagrereklamo. Dekada na po ang binibilang. Napakarami na pong nagreklamo rin at patunay on social media sa ang platform man yan na nanlilimos yung mga kuno ay church members na si Quiboloy sa iba't ibang panig ng bansa at ipinapadala nga sa Davao City. Sa paanong paraan? Abay gumagamit ng mga O F W daw na naandun sa lugar na yon kung saan nga naandun na at nagmamalimos, namamalimos yung mga church leaders or church members na pinapadala ng simbahan nga daw natin si Quiboloy. So ulitin ko ah, kung ito po ay bago lang, siguro magtataka rin tayo. Siguro hindi rin agad-agad tayo maniniwala. Pero matagal na to. Matagal na yung napakaraming reklamo na yon. Na yan. Siguro lang talaga, um, yun nga, katulad ng madalas natin sabihin, may katapat naman na ang lahat eh. So ang katapat ni Quiboloy, sa tingin ko, ay ang sarili niya. Talagang, you know, i-haunt siya ng kanyang mga ginawang ka- kademonyuhan. Ayan ang nangyayari ngayon. Pagkakataon na po ang, ang nagdadala kay Quiboloy para siya ay huntingin. Okay? Ang sabi, sabi, ang impression, ito ay galing kay Bato dela Rosa. Ang impression ko sa kanya ay respetado siyang tao at hindi niya kayang gawin yung mag ganong kababuyan na in, ina-allege sa kanya. He is the Son of God. Impression. So, yung impression mo na yon, yan ba ay hanggang ngayon? Baka naman nung una, natural lamang na ganyan ang impression mo, oo. Kasi, hindi ka naman ginagawa ng kademonyohan ni Quiboloy eh. Hindi ka naman inabuso niyan. Paano kung ikaw ang inabuso ni Quiboloy? Sige nga. Paano kung isa sa mga kaibigan, kamag-anak at kapamilya mo ang inabuso ni Quiboloy? Masasabi mo yan dahil talagang hindi ka ginawa niya ng kabulastugan. Pero, kung ikaw ay matino, kung ikaw ay normal na tao, alam mo yung nangyayari sa paligid. Alam mo rin na napakarami at sandamakmak yung nagrereklamo. Abay, saan galing yung mga yon? Huwag mong sabihin or baka sabihin mo na naninira. At bakit sisiraan si Quiboloy?
Oh, tingnan natin kung hindi sa kung hindi sa uh, hustisya in the name of justice na madalas kong sabihin, kung hindi sa justice na yan, sigurado hindi naman lalabas itong mga kababaihan para magreklamo. Yun nga, sabi ni Risa Hontiveros, huwag dapat sayangin yung courage ng mga kababaihan na yon para ilahad ang kanilang kwento at mapait na karanasan. Masakit at mahirap yon. Kung, kung normal ka, Mister Bato dela Rosa, maiintindihan mo yan. Hindi ka naman siguro nag-hibernate na napakatagal na panahon para hindi mo malaman kung ano yung nangyayari sa bansa natin at kung ano yung mga reklamo sa kuno ay kaibigan mo. Kaibigan mo eh. So may connection ka dyan eh. So alam mo na may mga reklamo. Just the same way na alam ni Quiboloy na mayroon kang problema sa I C C. Okay, yun lang. Wala siyang statement kung kinakampihan ka niya at naniniwala siya na wala kang kasalanan. At hindi ka dapat idamay sa kaso sa I C C. Tignan natin sa mga susunod na pagkakataon. Baka sakaling magsalita rin itong si Quiboloy na or tungkol sa I C C case mo, <laughs> di ba? At maniwala na dapat ka rin ikulong. Eh di laglag ka. Good luck.